Ang uh, kilalang bilyonaryo, dating uh, Ilocos Sur Governor na si Chavit Singson, sinampahan po ng reklamong graft at plunder dyan sa Office of the Ombudsman. May report si Bombo Gran Hilario.
Sinampahan ngayong araw, ikadalawampu ng Oktubre, si dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson ng ilang mga reklamo kaugnay sa isyu ng korupsyon ukol sa lugar nitong minsay pinamunuan. Personal na inihain ng abogadong si Attorney Estelita D. Cordero, leader ng grupong Warriors T. Narvacan, ang reklamong plunder sa Office of the Ombudsman laban sa dating alkalde kasama pati Vice Mayor nitong si Pablito Sanidad Senior at iba pa. Batay sa kanilang reklamo, alegasyon nila na nagkaroon umano ng sabwatan sa bentahan o pagbili ng munisipalidad ng Narvacan sa isang lote sa kanilang lugar. Naniniwala ang grupo na ang mga isinampang reklamo ay nagkaroon ng kuntsabahan sa pagbili ng nasa ninety-nine thousand square meters na lupain sa halagang higit one hundred forty million pesos na kung ikukumpara sa zonal value ay nasa forty-nine million pesos lamang raw. Bunsod nito, nanindigan silang ito ay paglabag sa Republic Act number seven zero eight zero ng Plunder Law dahil nabili ng overprice at kulang-kulang one hundred million pesos ill-gotten wealth naman kung maituturing. Bukod pa rito, kasabay din inihain ng complainant na si Attorney Estelita D. Cordero ang reklamong paglabag naman sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o ang Republic Act number three zero one nine laban pa rin kay former Narvacan Mayor Chavit Singson. Aligasyon nila sa graft complaint ang illegal na pag-okupa at pagsasapribado sa isang bahagi ng baybayin sa Sulvec, Narvacan, Ilocos Sur na kalaunan ay nakilala bilang Santorini. Dito naman nila iginiit na wala umanong permit ang pagpapagawa sa naturang resort at bigong makakuha pa ng environmental clearance. Kung kaya't hiling sa inihaing reklamo ang pagpapawalang bisa sa naganap na illegal na bentahan pati ang demolisyon sa naturang istruktura. At pakinggan si Attorney Estelita D. Cordero, ang complainant.
Properly in accordance with the provisions of the Plunder Act, which is reclusion perpetua. Lahat ng kasamahan niya na dito sa paggawa ng lahat ng hindi masangayon sa batas, pati government employees, gaya ng PENRO o yung municipal assessor namin, kasama po lahat yan sa kaso. At hinihingi po namin na madaliin kasi matagal na po kami naghihintay ng hustisya sa probinsya namin ng Ilocos Sur, lalo na sa bayan namin ng Narvacan.
Kalakip din sa kahilingan nakapaloob sa reklamong inihain, maging ang pagsasagawa ng lifestyle check para sa dating opisyal ng Narvacan, habang nagbigay paliwanag naman ng naturang abogado kung bakit lamang o ngayon lamang ito ay naghain ng reklamo laban kay Chavit Singson. Ating muling balikan si Attorney Estelita D. Cordero, ang naturang naghain ng reklamo.
Magtatangka ka bang mag-file nung panahon ni Duterte na kaibigan niya, kasabwat niya si Duterte, nung panahon ni Gloria? Nag-file po ako ng mga kaso pero wala pa yung mga yan. Ibang kaso. Ngayon, itong sinasabi kong kaso ngayon, itong pagbili niya ng lupa na ang taas ng presyo, yung pagsira niya ng aming baybayin, two thousand nineteen lang po yan nangyari. Ngayon, two thousand nineteen, si Duterte ang presidente. Paano ka magtatangkang kasuhan siya?
Nag-uulat live mula sa Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.